Ano po ba yung pag-usapan natin patungkol sa aking pamilya? Ayan po ang tatalakayin natin sa video na ito. So, ang pag-usapan po natin about po sa pamilya ko, about po sa mga sa mga ugali po niya. So, ano po yung mga ugali, mga ugali, ugali, mga ugali, ugali po niya? Isa-isahin po natin. Number one po, ang ugali po niya ay ay sige pabintang. Kasi po kasi, iba, ba first time ko po, ba, ah, ay, ako po, ang sarili kong mami po, ako po, binibintang niya po ako. Kahit, kahit po, hindi, hin- hindi, hindi po ako nakukuha ng mga gamit na po. So, ako po, minsan po, pinapagbintangan po niya ako. So, pinapagbintangan po niya po ako po. Ayos na. So, pag binibintangan po niya po ako, so, number two po, ay, oh, so, pinapabintangan po na ako na kahit hindi pa ako nakuha ng kahit isang bagay po. Number, eh, eh, ito na po ang sasabihin ko po sa inyo. Kaya po, hu- huwag ko po, huwag, huwag po kayo magtiwala sa aking mami po ah, kasi po, baka din po kayo po, pabitangan po niya po kayo po, na, kayo po naga, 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 nagakuha ng mga gamit na po. So, ba po, ba po, kuwari andito po kayo sa ano na to ha. Tapos, ang mami ko po, bigla lang po na po kayo bibintangan po. So, a- ano pong dapat po, po natin, gawin, natin gawin? Ang dapat po natin gawin po ay mag, mag-iwas po tayo, mag, mag, mag-iwas po tayo po sa aking mami po, kaya po hindi po kayo pa bibintangan po. So, uh, number two po, ang pag-usapan natin ngayon about naman po sa, sa daddy ko po. So, ano naman po yung, yung ugali po ng daddy ko po? Ang ugali po ng daddy ko po ay ang ugali naman po ng daddy ko po, palagi po galit, palagi po palaaway. Minsan po kasi, pala, palagi na po ako ginakurot, ginakusi, ginabugbog, pinapalo. So, so, dapat po kasi natin, iiwasan na po natin sila po, po Halimbawa po, an, andito po ang daddy ko, tapos andito po kayo. So, ang gawin po natin, iwasan na po natin sa pagka po, hindi na po kayo madamay po. Number three, number three po, about naman po sa kuya ko po. So, ah, ang Kuya Vince ko po, so, ang Kuya Vince ko po kasi, palaaway, sige pumalo, saka stricto po siya po. Kaya po, minsan po kasi, ang experience ko lang po ito sa kuya ko po. Ang experience ko po sa kuya ko po, pagi po na ako pinapalo, pagi, pagi po ako binubugbog po. So, ang gawin po natin, pero po, kaso kung, kung kayo lang po, dapat po kung mag, kung mag, kung mag ano po kayo sa Kuya Vince ko po, dapat po mag, mag-ingat po kayo po, kayo po, baka din po paluin na po kayo po. Po, kaya po, mag-ingat po kayo. So, may ang gawin na po natin po, iiwasan na po natin ang Kuya Vince ko po. Number three po, ah, ay, about naman po sa kay Kuya Sin ko po. Ang kay Kuya Sin ko po naman po, palagi po nila ako, palagi po na ako pinapagalitan, palagi po ako binubugbog, sabi lahat-lahat po, palagi po na ako baba, kuhayi po. Ako po sa kuya ko po, ang kasi po, ako po, behave lang po ako ha. Mabait po ako na bata po. So, ang gawin po ng, ang ito, ang gawin po ng Kuya Sin ko po, paluin na po ako. Pero po, in, hindi po ako pumapatol sa kuya ko po kasi po, mabait po ako po. Pero, pero, pero kayo po, dapat po mag, mag, mag-ingat po kayo kay Kuya, kay Kuya Sin po, kasi po, hindi, hindi po kayo papaluin po. Number, number four po, about naman po sa sister ko po. Ang, ang half sister ko po kasi palaaway, pala, palatampo, at saka po palamugot po. So, so, ang, ang kapatid po ko kasi po, po, ando po, po yung, yung kapatid ko po ah. So, yung, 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 yung kapatid ko po kasi, tapos so, andito po ako, bibigyan po na ako papaluin po, ay, o kung ano po ang dahilan po, na po, pero hindi ko po sa inaano po. Number five po, ang, ang pinsan ko naman po, palagi po niya ako pinapalo po, saka binubugbog. Ah, so, ay, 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 ba? So, ang sa half sister ko po kasi, dapat po mag-ingat lang po kayo, pero po, hindi, hindi niya po kayo paluin po. So, number five po, ang, ang pinsan ko naman po, na si Is, na si Isay po, palagi po na ako pinapalo po. Baba, andito po ako.
Tapos, bibigyan po ako ng papaluin po. Opo. Tapos pag, kayo naman po, mag, mag, mag-ingat po kayo po. Pero tapos po, mag, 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 mag-iwas lang po kayo sa half sister ko po at saka sa, sa, sa pinsan ko po. So, number six po, uh, about naman po sa Tito Bayong ko. Ang Tito Bayong ko naman po, palagi po, pinapayo na po ako sa po binubugbog, pinasakit, pinabintangan, ano, ano ba, uh, binubugbog. So, ano dapat ko gawin po? Dapat po, wag na po ako magpatol po kasi po mabait po ako na uh, bata po. Hindi, hindi, hindi po ako pumapatol po sa mga pamilya ko po. So, ang, ang gawin niyo po kasi ninyo po, mag, mag, mag-iiwas lang po kayo sa sa mga sa, sa tito ko po, po hindi hindi po kayo mapalo po. So, so ayan na po yung yung mga ano, naway po may natutunan po kayo sa ating video, naway po may natutunan po sa, sa ating natin nilakap natin na video. Salamat po sa inyong papanood. Pagpalain po kayo ng Diyos. Mag-ingat po kayo palagi.